Yan, for this video, hila-hila tayo dito sa gilid ng mga barko dito, sa loob ng Mariveles lang yan. Tara! Yun, may dawi agad guys. Yan, mga salay-salay yan. Yan, dyan sa barko na yan. Sa gilid niyan, dyan kami maano, naghila-hila. Yan, yan yung unang barko na pinuntahan namin. Tignan nyo naman guys kung gaano kalaki yan oh. Oh, <laughs> nakakatakot eh no. Yan, tumayo na si Papa. Automatic yan, basta tumayo yan may dawi. <laughs> Salay-salay pa rin guys. Pa isa-isa o dalawa man, may ipon din yan.
Ha? Tama ba?
Akala mo yung Titanic eh no, ang laki nyo. Barko na Sander yung pangalan. Yan, balik uli kami dyan sa unahan. Dadaanan na namin yung barko na malaki na yan. Nandyan yung mga isda kasi sa ilalim niyan eh. Diyan sila nagatambay. Ayan, tatayo na si Papa oh. Ibig sabihin, dawi na naman yan guys.
Dito pala. Nawala, nawala doon, nawala. Dito pala sa barko. Dito muna yung mga salay-salay.
Yan, hawak naman ni Papa yung gancho para makuha yung tansi. Yan, dawi na naman yan guys. Siyempre, salay-salay uli. Yan, marami-rami tong ano ngayon. Ang dami ngayon, oh. Oh, ang dami, oh. Siya nga pala guys, pinuputol-putol ko yung video para hindi masyado mahaba yung ano natin, pag-edit natin, tsaka tipid din tayo sa battery. Isa na lang battery ng action camera natin eh. Yan, tumbok naman namin yung bandang unahan ng barko. Doon lagi dumadawi yung mga salay-salay. Yan, sa gilid lang kami dyan. Ganyan lang. Tapos pag naubos, pag wala nang dumadawi dyan, lipat tayo ibang barko. Ganyan ang ginagawa, ang diskarte ni Papa. Lupet. Legendary.
Kawan na. Ayun, kawan oh. Guys, kawan guys, kawan. Ayun oh, dami oh. Kung nakikita nyo lang guys, yan, kawan sila. Salay-salay yan pa no. Salay-salay pa rin. Ayun oh, ayun oh.
Yan na, tumayo na naman si Papa. Alams na yan. Hawak ng sandata. Siyempre. Dawe.
Paikot-ikot lang kami sa barko. Pagilid-gilid lang kami sa barko. Maluloob.
Si Papa ang bida ngayon. <laughs> Nalobat yung camera ko, yung action cam natin, lobat na. Cellphone naman tayo, cellphone. Ito action cam natin, oh. Wala, lobat na, lobat. Wala na extra battery natin. Yan, ito yung nahuli dyan sa barko na yan, oh. Yan. Dami rin, saglit lang kami, oh. Lipat kami dito, lipat. Yan, sa mga barko dyan. Yan, at tumahatak na naman si Papa. Dawi na naman. Salay-salay yun. Kita niyo ba, guys? Sumungkit na naman. Alams na yan. <laughs> Maganda-gandang dawi yun ah. Ayos yun ah. Ano wala na?
Yan naman kami, Mount Abalon.
Yan, kung makita nyo guys oh. Yung doon banda may mga building, may mga bahay-bahay yan. Mariveles lang yan, sa baybayan.
Panibagong barko.
Yan, lipat agad kami ng barko. Walang dawi dun sa isa, yung maliit, parang barge. Dito naman kami sa Unison. Yan, malaki ding barko yan oh. Yan, dawi agad.
Talakitok. Talakitok uli. Talakitok uli.
Nakita ko ulit. Tapos, talakitok na naman. Yan, dalawa. Tatlo. Tatlong talakitok. Oh, dami uli oh. Ilagay ko na yan ba? Dawi uli. Ayun oh. Ayun pa, baka maano mo mamaya. Nag-erad si ano. Eh, may nag-erad doon oh. May nag-erad. Nag-erad si Idol doon oh. Ayun oh. Meron daw anglers ayun oh. Yun, kurikit. Gandang padawi yun ah. Dito yan oh, sa Ocean Kingdom. Dawi uli, dawi uli.
Isa lang. Salay-salay pa rin, salay-salay. Kawan na yun, oh. Kita nyo, guys. Ayun, oh, kumakawan, guys, oh. Ayun, oh, ayun, kumakawan, oh. Tatalunan. Sunod-sunod, guys.
Dawi na naman. Inaano ko lang pag may dawi para yung video natin maiksi lang. Pero mahaba na to. Ulit-ulit eh. Ulit-ulit yung dawi. Yan, oh. Patayin ko ulit. Ganun lang. Dawi na naman, guys. Yan. Kita nyo ba isda? Ayun, oh. Maiipon din ang maiipon. Ayun o, kumakawan o. Kumakawan. Yan. Diyan si Kuya Angler o. Nagtabi na ng ano. Paano siya makahuli? Sa ibabaw lang yung ano niya, yung taga niya. Ha? Tinanggal niya na. Hindi niya kasi na, ano, iniilalim yung ano niya. Hindi niya binababaon. <laughs> Ha? Kaya nga, hindi siya nakakahuli. Ano? <laughs> Hindi dumawi yung ano, yung kumawan. Kumawan dyan yun. Yan, dyan banda. Hindi dumawi. 1 kilo mahigit. Ah, yan na huli natin.
Sako ba na ro?
Okay. Ano? Nice, nice. Shout out Gerald Torres. Shout out Kasuya Ito. Shout out Tita Margin Duran Kunisada. Shout out kay Ate D Otsbay. Shout out kay Pareng Gerald Beloria. Shout out din kay Tito Vic Duran.
At shout out kay Richard Mutia. At mega shout out kay Mama Mutia.
Make it all to the top. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight. Alright.